A day my life, dito ang buhay nako sa Riyadh. So naa ako'y sinigang na buto-butong manok. Oh, kasi yung buo is andyan oh. Inano ko. Ayan yung buo oh. Ayan oh. Ayan ang buo. Inano ko, mga langga. Tawag ito. Inoven ko. Inihaw ba sa oven. So ito, sayang naman to, nilagyan ko to ng kangkong, labanos. Ayan, kangkong, labanos at saka alugbati. Sus, dira akong luto. Ang akong luto pod naa poy dukot-dukot, no. So dira oh, di man kay tutong ni. Sayang nga oy. Gusto ta nako tutong. Na mo ni oh, mo ni akong panghapunan karon. Higop tag sabaw ani. Di ba? Sa mga langga, higop tag sabaw. Higop ta anig sabaw ba kay tagtugnaw man karon. So higop tag sabaw. Lami ay. Nag-usok-usok pa gab. Ah, kalami naman sa sabaw oy, sa sinigang. Sinigang na buto-buto manok. Tanawa ninyo ha. Diba, nag-usok pa oh. Akong gulay. Diba? Sa gulay pa lang sapat na. Ay, grabe lami agid kaayo ba. Okay kaayo, lami kaayo. Ato nang pwestuhan. Yan na, sa ba ni? Sa ba ni? Ay, hindi man lagi ko sa kusina ba. Tara oh. Nag-usok-usok inita. Oh. Usok kaayo. Ang akong luto mo ni siya. Kaon ta dinha, mga bay, indong and unsa pa itawag nako ani? Mga langga. Diba eh? Tanawa oh. Ah, sarap talaga. Ang labanos atong kanon. Grabe. Ay, grabe lami ah. Mapapaasim kayo sa wow. Yan ang bukog sa manok ba? Di ba nahilig sila sa mga bukog-bukog? Nya, lahi ang bukog. Iba yung laman at saka ano, ganyan ko ba kay kainit man di ani ani. <laughs> Di sila mahilig dito sa mga buto-buto, laman talaga ang gusto nila. So ako, mga langga, ginagawa ko, sinisigang ko, minsan inaadobo ko. Lami sa gulay ay.
Trending siya. Ay, grabe. Sabaw pa lang, gulay pa lang, solved na solved na. Ay, gulay, oh. Sobra. Yung mapapawaw ka sa sarap. Diba? Ang sarap ng sabaw. Ay, grabe. Tapos hanggang kuto-kuto ko. Yung sarap ng sabaw at saka yung init ng sabaw. Grabe, oh. Ay, grabe. Masarap pa to sa ano. Yung ano ngayon, masarap pa to sa mikos-mikos. Alam niya naman ibig ko sabihin. Alam na this yung mikos-mikos. Uy, tingnan mo, oh. May aglagbata pa ako dyan. Nagbabalak ako na naghanap ako ng Argentina. Kay makisulo tayo sa trending na Argentina sinigang. Di ba? Hindi niyo pa siguro naranasan ito magsigang ng manok, no? Naranasan niyo yung sigang na manok na buto-buto. Basta lagyan nyo lang ng maraming gulay, solved na. Masarap pa nga ito kung may tuyo. Tuyo ba? Ay, grabe ay. Ay, sobra. Sarap. Nakapagpalapot nito yung sinigang kasi yung sinigang is sinigang na mamasita na may gabi, with gabi. Yun ang the best talaga na pag nagsigang kayo. Yung may with talaga ha, yung may with. <laughs> Basta may with, yun na yun. Di ba? Mahirap na yung walang with. <laughs> Alam niyo tong kusina. Alam niyo tong kusina na ito'y mata. Makikita to ng amo ko. <laughs> Grabe. Ang sarap, grabe. Mapapawaw ka sa sarap. Ito, oh. Ang init. Wait lang. Ay, grabe.
Sobra. Sobrang sarap talaga. Alam niyo yung sikmura niyo pag malagyan ng init, nalalaw niyo, maramdaman niyo yung sarap. Ay nako, grabe. Ibang sarap yung sinasabi niyo ha. Sarap ng pagkain na sinigang. Dito ang mahal ng labanos. Napakamahal ng labanos dito. Diba? Said yung ano, yung gulay. Yung gulay talaga, grabe. Siguro sa sunod ko na sahod, damihan kong order na gulay. Sobra. Mga papa, Tilo kaayo oh. Yung bukog ba? Tilo kaayo. Ano? Tapon na. So mga langga, kain tayo dyan. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga video. Salamat. Shout out sa lahat dyan. Sobra.